So, ayan na siya guys, ang ating ulam. Ayan na. Ayan siya mga jay. Masarap siya pang ano, pang sumsuman sa mga matigas.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the
Hello guys! Welcome back na po sa akong YouTube channel. Ako na po ni si Madelyn Artiaga, ang inyong higala. So guys, for today's video ay ito ang ating lulutuin. Ayan mga jay, it's alaman loob po ng baboy. Kapag yung isang tao guys, kapag tumulong dito sa amin, sa aming bayan, kapag ang isang tao ay tumulong sa pagkatay ng isang baboy or karabaw or baka o kahit anong kakatayin or kambing, meron po silang ibibigay, oo. Yung iba parang ano, hindi sila bigyan ng pera, pero bibigyan sila ng mga, halimbawa nito, laman loob or yung tenga or yung ano, yung paa, yung pang ano, kahit ano na lang mga dyan, yung ganon. Kasi kung wala kang perang ano ba yung tawag doon, pang suhol or pambayad, ay yung karne na lang. So ayan, so yung asawa ko mga jay ay nakatulong siya, ay kinuha siya, siyempre kinuha siya ng aming kapitbahay na tumulong sa pagkatay ng kanilang baboy. So ayan, kasi tumulong siya ay may binigay po na, ayan, laman loob. Kasi naawa naman siya guys, kasi yung baboy nila ay ibebenta. So naawa naman siya guys, yung hiningi niya ay yung laman loob na lang, oo, para hindi sila makasave sila guys sa bayarin. So ayan, may laman loob. So ang gagawin natin nito mga jay ay masarap kaya ito mag isang gawing pulutan. Oh yeah. So kadalasan ang ginawa ng iba ay ginawang paklay. Oo, paklay. Pero ngayon, hindi natin to siya gawing paklay. Hindi ko alam kung anong tawag dito, adobo or semi-adobo. <laughs> Tsari. Oo mga jay, ito lang yung gawin natin, parang kasi meron siyang ano, meron siyang taba-taba. Hindi naman siya talaga totally yung ano, yung laman loob. May mga ano siya, meron siyang taba, may similya, o ano ba similya? Impilya. <laughs> Yung similya pala guys, eh, yung ano, yung similya ng mga ano, o, di ba? Alam niyo na ang similya. Impilya pala yung mantika ng baboy mga people, ayan. So ngayon, ito ang ating gagawin. Parang pulutan siya. So natuto ako sa pagluto ng ganitong klaseng luto doon sa tiyuhin kong palainom, o di ba? Yung tiyuhin kong lasinggero, ganito lagi ginawa niya guys, kasi yung tiyuhin ko na yun ay lagi yung nanghihingi ng laman loob doon sa may Katayan ng mga baboy. Ano bang tawag doon sa katayan ng baboy? Anong tawag dyan sa inyo mga jay? Sa poultry? Ay, hindi poultry. <laughs> Sa slaughter pala mga jay. Oo, hindi poultry, slaughter. Yan yung ihawan ng mga baboy kasi hindi na pwede ngayon sa ngayon dito sa amin. Hindi tulad dati na kahit saan na lang pwedeng katayin yung baboy sa inyo or saan nyo gusto. Pero ngayon hindi na po. Kailangan mo munang pumunta sa municipal, kuha kayo ng permit at dadalhin doon sa slaughter ang kataying baboy. So yan yun ang mga pangyayari dito sa amin ngayon. So ngayon, ang asawa ko ay tumulong nga doon kaya binigyan siya ng laman loob at may mga hindi naman talaga lahat laman loob. So yan yung dala niya. So ngayon ito ang ating lulutuin. So ayan, tapos na at nakita nyo, tapos na. Tapos ko na siyang hiniwa. So yung mga taba-taba hindi ko siya pinigaan na hindi ko siya inano. Yung laman loob guys ay nilagyan ko siya ng suka at hinugasan ko siya ng suka bago hinugasan ng tubig para mawala ang kanyang amoy. Yung iba nilalagyan ito ng cornstarch or gaw-gaw. Pero ako ayaw ko noon kasi parang ito na lang yung ginawa ko, excuse me. Ito na lang yung ginawa ko guys, ang hugasan siya ng suka para mawala ang kanyang amoy. At saka, malinis na to guys, inano na to, pinakuluan na to doon sa slaughter. So, ano na lang dito, parang linis-linis lang, o ayan. Kasi nilinisan na talaga to ng asawa ko mga day. At saka, kampante naman ako kasi asawa ko naman ang naglinis doon, no. So ngayon ay ito ang ating recipe for today, ay gagawa tayo ng pulutan. O sino ba ang mahilig dyan uminom? Ito ang inyong pulutan. So yan guys, hinugasan ko siya ng hinugasan. So syempre ko na pinakita sa inyo kung ilang beses ko siya hinugasan. No, basta hinugasan ko siya ng hinugasan. Charing. So ngayon, tapos na natin siyang hugasan at ihanda na naman natin ang ating ricados. Wala akong ibang ricados mga jay kasi ano ko ngayon, gipit. <laughs> Charing, gipit. Dahil sa hindi po ako nakapagtinda dahil sa bagyo mga people, ilang days din akong natambay sa bahay, wala akong paninda kaya walang monarchs ang inyong lingkod, walang pera si Inday Dadil, kaya ano tayo ngayon, low budget. <laughs> Charing. So araw-araw naman ako low budget mga jay, no, kasi wala naman talaga akong sapat na budget para sa mga ganan-ganan. So ayan, ito lang yung lamas natin. Ang dami ko pang sinasabi. Hindi lang sabihin na walang pera. <laughs> Charing. So ayan, ang sibuyas at garlic lang talaga mga jay. At bilhin natin ang aking bata. Charing, ang bata. May bata sa amin ay bibilhin natin ng paminta. Yung durog na paminta kasi yan ang masarap na pansahog sa ating recipe for today, ang pampulutan, simi adobong laman loob ng tao. <laughs> Charing, joke lang. <laughs> Laman loob ng baboy. So ngayon, tapos na natin ihanda. Dito naman tayo sa ating magic abuhan ang ating ihanda. Yes mga people, dahil po last video natin, napanood nyo naman, nasa last video natin na naubusan ako ng gaas. Oo mga people, doon sa nagluto ako ng pansit canton na may mga gulay. O, naalala nyo na. Naubusan ako doon guys ng gaas, tapos gas pala, hindi gaas. Naubusan ako doon ng gas, tapos wala naman ako pangbili mga people kasi wala nga ako paninda. O alam nyo na, wala nga ako paninda, di ba? So hindi ako nakakabili, huwag kayong ganyan. Charing.
<laughs> Hindi ako nakabili kaya dito tayo sa panggatong. Ito ang aming savior. <laughs> Charing. Savior kapag walang pera. So sa mga ibang mga tao, wala na sila, graduate na sila dito mga people, nag-upgrade na sila yung mga kalan, mga dikuryente na mga lutuan. Pero kami mga people, syempre nag-upgrade din na kami konti, hindi naman kami papahuli, no. So nag-upgrade naman kami konti, pero may mga times talaga, times, o di ba? Times may S kasi marami. May times talaga na mauubusan gaya nito ngayon, naubusan kami ng gas. So hindi namin pwedeng iiwan itong aming magic abuhan dahil ito ang magsisave sa amin kapag wala kaming pera. Paano naman kami makapagluto kung wala kami pera, wala kami pambili ng gas? Kaya hanggat kaya pa namin kumuha ng mga panggatong mga jay, kukuha talaga kami kasi wala naman kami choice kasi wala kami pera pambili. Alam nyo kasi mga jay, ako lang kasi ang kumakayod para sa aming pang-araw-araw na nga pangangailangan. Yung asawa ko wala naman income araw-araw yan. Alam nyo naman, lagi ko naman yung sinasabi sa mga last, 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 last mga videos ko, o diba? Ang dami nyo ng last. <laughs> So ayan, kaya ngayon wala tayong pambili, kaya dito lang tayo sa aming panggatong. Ayan, nag-ano na ako mga jay, ayan yung balat ng niyog, oo, ayan. Malakas din yung guys, magbigay ng ilaw, <laughs> charing. Magkusog na siya sa Bisaya pa, Bisaya na lang ka ako, mura magnahirapan kusto mang kalisod. Kusog na siya musiga, bahala kayo mga Tagalog diyan, kay di ko mao mo Tagalog anong kusog musiga. Malakas sumiga, oo, ang ganyan. So yan guys, dito na nga tayo, ang dami kong sinasabi. Hindi talaga ako maubusan ng mga sinasabi, mga sasabihin, o di ba? <laughs> Bahala kayo dyan. So ayan na nga mga jay, naghanda na tayo sa ating magic abuhan dahil dito tayo magluluto dahil nga wala tayong pang bili ng gas. Oo. Kasi mga people, dahil po sa bagyo, ilang araw talaga akong hindi nakapagtinda. At last pa na paninda namin mga jay ay hindi po nabinta dahil bumagyo nga. Nag-ano yung klase, biglang nag announce na walang pasok. O doon na kami sa may kantin, nandun na kami lahat ng mga nagtinda. Tapos biglang nag-announce na walang pasok. So anong gagawin namin sa aming paninda? Hindi naman namin mailako dahil lakas ng ulan at hindi, wala, di tulad dati na parang kampante ako mga jay kapag ganyan kasi i-post ko lang sa social media, marami nang magkukomment doon, magpapahatid. Pero sa ngayon kasi mga jay, bago ang account ko, nangangapa pa ako ng mga suki para mag-like at magbili sa akin doon sa aking ipopost. Ganyan po, grabe po yung grabe yung nawala sa akin nung nawala ang aking account mga people. So ang dami ko nang sinasabi, ayan na, dito na tayo, nagluto na tayo mga people.
So yun guys.
So let's continue sa ating lutuin, sa ating pulutan.
Malapit na siyang maano guys.
So ang dami kong sinasabi, no? Bakit ba daddy ang dami mong sinasabi?
Malapit na siyang
Bakit ba hindi nauubos yung mga sinasabi mo? Ubusin mo na. <laughs> Charing.
ayan.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is Run. Hear me out, hear me out.
So yun guys, malapit na siya maano. Ayan na. Ayan na, dahil malapit dahil sobrang init. Oh my God. Tingnan nyo guys. <laughs> Aray. Putok na siya mga jay. Ah, yan. Putok na siya. Init. Init, init. Aray. Ayan guys, ayan na siya.
So yun guys, dito ay tinanggalan na natin, ay pinahilisan natin ng taba para mawala ay makuha at makapag-ipon tayo ng mantika.
Ayan, putok na siya.
So maraming mantika ang nakuha natin sa taba ng baboy mga people.
Marami siyang ano, mantika.
Ano bang Tagalog sa pahilisan? O kayo na bahala dyan. <laughs> Charis. Ayan nga guys.
So yun guys, tanggalin na natin siya dahil ayan, brown brown na. So tanggalin natin siya sa kawali. Baka maputukan tayo guys. Kuhanin natin sa ano. Ayan guys. So ibalik natin siya sa sangkalan. At lutuin na natin kasama na yung bituka. Grabe. Init. Yan, sibuyas at garlic. Ito yung ano.
So yun, dahil okay na yung laman loob guys, ilagay na natin ang ating taba na pinahilisan natin. Ayan, sinahog na natin sila. Ayan. So antayin na lang natin kung maluto. Ayan, nilagyan ko ng tuyo.
So, ayan na siya guys.
So ayan guys, pag namumula, ayan, mamula-mula na guys.
Ang ating ulam.
Malapit na to siyang maluto.
Ayan na.
Ihanda nyo na ang inyong mga tuba.
Ayan na siya mga jay.
Charing.
Masarap siya pang ano, pang sumsuman sa mga magtagay-tagay. Ayan, masarap ito mga jay.
Thank you so much everyone.
That's all for today's video and thank you for watching. Don't forget to like, subscribe, and click the bell button para ma-notify kayo sa mga susunod ko pang video. Bye-bye guys and God bless everyone.
Bye mga Zay! See you on my next video.